I'm a fool for your love.
So ayan, nakapayong ako at nakakapote dahil nga sa malakas ang ulan. Kaya uh, la, grabe. Uh, so maghapon, magdamag, bali dalawang araw na umuulan dito sa amin. So maghapon, magdamag. So ayan. So ayan mga kauragon, no? Ayan baha, oh. Ayan baha na ang uh, kalsada. Oh. So ayan. Hmm. Ayan mga kauragon. Hmm. Ayan, baha. Doon. Ayan.
So, ayan baga mga Oragon, no. Ayan, dyan kami sa Bilat. Ayan, oh. Malakas ang ulan. So, ayan, oh. At uh, may kunting hangin pa yung kasama yan mga Oragon, no. So, ayan, kumbaga sa ano yun, nagsi-zero velocity. Kaya ka nga, ayan, dahil nga sa medyo may hangin at uh, medyo malakas ang ulan. Ayan kami dito, uh, mga nakasilong, pero kita nyo naman ang ano, puro tubig na talaga, baha na ang aming uh, terminal. So kaya kami ay mga nakakapote, yung may kapote, yung iba naman ay naka-jacket pero basa. Uh, Oh, ayan nga mga Oragon, uh, umulan umaraw, tuloy ang buhay. Uh, kahit ika nga eh rain or shine. So ayan, tuloy sa pagbabiyahe. Ayan. So yung kasama ko nasa hulihan ay uh, kumakaway. O kahit na bumagyo, basta kaya, ayan, tuloy ang aming biyahe at uh, may hatid ang aming pasahero na maayos at ligtas. So hindi lang sa hanap buhay, kundi pagmamalasakit sa aming mga pasahero. So ayan ay uh, kahit medyo masama na ang panahon, ayan, kahit may hangin na. So dahil nga sa may mga uuwi na aming inaabangan, dahil para naman sila ay makauwi ng ligtas at nasa maayos. So ganyan kami mga kauragon.
Oh, ayan, na-repair gawa nung uh, reject. Ah, hindi are daw yun gawa na ganun. Dahil baliktad daw yun. So, yun yung gumawa niyan, eh, nanao na, yan. Oh. So, hindi pala tama. Sala pala yung gawa nung gumawa niyan na una. Kaya ni-repair. So, panibagong gastos, panibagong paggagawa. Kaya doble, doble, doble gastos. So, yan. Baliktad, ayun, oh, yan, baliktad yan. So, kailangan ay naka So, yung unang gumawa yata ay nagrunong-runungan lang. So, totally hindi naman marunong. Yan, yun ang ginawa ni Arnel. Ayan, dapat pala daw yan ay may sapin. So, kahit sako, ayan, pinabili niya ako ng sako para isapin, idodobli bago ilalagay yung foam at yung pinakabubong na. Kasi pag tumagal daw yan ay uh, parang paypay, ganun, mga paypay. Kaya kailangan may nakasapin pa kahit may kisame yung tricycle. So, yan ang ginawa ni Arnel. Yan. Oh, yan, ganun. Kaya okay yung ginawa ni Arnel. So, sa madaling salita, panibago. Oh, ayan, natapos na. Okay na. Oh, ayan, oh, ayan na. Oh, patapos na. Ayan. So, okay na. Papatong na lang yung ano dyan. Yan yung pinakabubong. Yan yung ginawa ni Arnel. Yan. So, okay na. Yan.